Imong nasabi ko ang nais kong ipahatid.
Hmm, yan na naman.
Ah, opo, yung hmm, tanggalin po yun.
Oh. Buksan mo.
Ah, ah, nais kong ipabatid.
Yun.
Ah, sige po. Ah, sige po, okay.
Nakuha mo?
Opo, opo.
Alright, isa pa.
Ulit, ulit.
Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Madami nagsasabi na pangbanyo lang ang boses ko. Bakit kaya? Bakit magandang boses sa banyo pag kumakanta? Nagiging magandang boses sa banyo pag kumakanta dahil ang lumalabas na tunog ay nagre-resonate sa wall ng banyo. O kung hindi man sa banyo, sa kwarto na kulob, yun po ang epekto kung bakit maganda ang boses na lumalabas. Ang resonance ay ang pag-vibrate ng tunog na nagdudulot ng pagkabuo at pag-echo nito. Kapag uh, nag-resonate ang tunog sa wall, nagpuproduce ito ng uh, pag-echo at pagkabuo ng tunog. Kaya nagiging magandang pakinggan ang boses. Hindi naman pwedeng sa banyo ka lang kakanta. O kaya naman magdala ka ng banyo kung uh, kakanta ka. Parang mahirap po yun. Kahit wala tayo sa banyo o sa kwarto na kulob, may mga lugar sa parte ng katawan natin na, na pwedeng doon kailangan mag-resonate ang tunog o boses natin, lalong-lalo na sa parte ng ulo natin, para magawa natin na maging buo at malakas ang tunog ng boses natin. Nandiyan ang skull, ang forehead, ang noo, ang bibig natin, ang mga matitigas na parte sa bibig natin katulad ng gums, ng ngipin, ng palate, at uh, sa parte ng nasal, nasal cavity, yung cheekbone, dyan po, yung nasal bone, pwede pong mag-resonate ang tunog dyan. Pero sa ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang nasal resonance. Magko-concentrate po muna tayo sa, sa nasal resonance. Ang pag-resonate sa nasal o paggamit ng nasal resonance ang isa sa hindi masyadong napapansin o pinapansin ng kumakanta. Napakahalaga po nito para sa ikaliliwanag ng tunog ng parte ng ilong at lalong-lalo na ng mga words na mayroong nasal consonants katulad ng M, N at N G sound. Ang mga nasal consonants at mga last consonants ng isang salita ay ang mga mahirap bigkasin. Uh, ito yung mga mahirap bigkasin mga consonants habang kumakanta. Kailangan ito na mas mabigyan diin para maging maliwanag ang sinasabi at mas maging maliwanag din ang tunog.
Nitong dibdib, Tila sampung daang awitin.
Oh.
Tila, tila sampung daang awitin.
Tila. Klaro mo pa.
Tila sampung daang, ah, tila sampung daang awitin.
No. Nag- Nag-shift ka ng falsetto mo, huwag mo siyang isasara. Buksan mo yung falsetto mo. Tila
Tila sampung daang
dang awit. Ah! Okay.
Tila sampung daang awitin.
Wider. Sam- sampung daang. Eh.
Tila sampung daang awitin ang natapos ko.
Isa pa. Linisin mo pa. And
Okay, sige. Tila sampung daang awitin ang natapos kong likhain.
much better.
Sige po. <laughs> Sige po. Opo.
Nakuha mo, Dave?
Opo. Opo.
Okay. Kunin natin, ha?
So, kailangan lang pong ayusin lahat.
Yes. Ah, ang ang concentration mo is paano mo pakakawalang maliwanag lahat ng lumalabas sa bibig mo. Kahit nagko-combine ka ng kahit nagko-combine ka ng mixed voice, kahit mixed voice ang ginagamit mo, from your natural voice to your falsetto, ang transition yon, hindi dapat siya na kumikipot.
Ah, okay po.
Nag-shift ka to falsetto, make it open.
Coach, paano po siya ma- ma- masasabing open na din talaga?
Masisense mo yung opening ng sound pag na-feel mo yung vibration sa head. Papakawalan mo siya, isense mo siya sa head mo, yung vibration. Kailangan nagre-resonate siya sa nasal, uh, re- sa nasal passage mo, or you're using your nasal, uh, nasal resonance. Kailangan din siya mag-resonate sa head. So, papakawalan mo siya para yung vibration, mararamdaman mo yun eh. Kahit simpleng pagsasalita, mararamdaman mo yung vibration sa head mo eh.
Mm-mm.
So, paano mo siya bubuksan? Paano mo pakakawalan? Liwanagin mo lahat ng consonants at ng vowels. Ano yung line na nagfalsetto ka? Yung kanina?
Tila sampung pung daang
Samdang awitin.
Tila sampung daang awitin ang natapos.
Yun. Nakuha mo yung clarity nun compared dun kanina?
Opo. Yes po. Medyo, opo, sige po.
Okay, sige. Isa pang napakahalagang gamit ng nasal resonance ay para maiwasan ang pagkakulob ng tunog sa ilong o pagkangongo nito. At ang pagiging too nasal. Ano ba yung too nasal? Ibig sabihin, lahat ng tunog at hangin na lumalabas ay lumalabas lamang sa ilong at hindi balanse sa bibig.
Go on without.
Oh, we. Bakit may ganon? Naging habit mo na siya, Dave.
Ay, sige. Opo. Naging ganun ako. Go on without.
Go on, we, we. Ganon ka, oh. We, now, we. Pinalalabas mo yung vowel sa ilong.
Sa hangin. Go on without.
Palabasin mo siya dito sa bibig.
With, with.
Yung vowel, the vowel, hindi siya lalabas sa ilong. Walang vowel na lumalabas sa ilong. Ang, ang lumalabas sa ilong, yung nasal consonants. Ang ginagawa mo, lahat ng vowel, doon mo nilalabas sa ilong.
Sa ilong. Sige po.
Say E.
E.
Ang E nasa likuran ng teeth mo, ng gums mo.
E. Apo.
So, doon mo siya i-squeeze, hindi sa ilong.
E. Go on without.
O, bakit? We, we, the.
With. Without.
Yun, yung difference.
Without.
Hindi, pwede mo i-connect yung without. Pero, di ba?
Without.
Pero ang nangyayari kasi, yung E, inilala, inaakyat mo sa ilong.
Me, parang me.
Go on without, we, we.
Opo.
Kailangan niya mag-resonate, ah, uh, Dave. Hindi siya magre-re-, walang, walang, hindi magre-resonate sa ilong yun kasi hindi siya nasal consonant. Ang magre-resonate, ang, ang reso-, pag-resonate ng E position, nasa gilagid mo, nasa ngalangala mo. Kung ilal-, iakyat mo siya sa ilong mo, hindi siya magandang pakinggan. Yan yung nasisira. Lahat ng vowel, inilalagay mo sa ilong mo. Pati yung playing with, playing with those men.
Playing, playing with those memories.
Oh. Kita mo yung difference?
Po.
Yun yung mailong pag kumanta. Playing with, imbes na dito siya lalabas, sinashortcut mo dun sa taas. Inaakyat mo sa taas. Playing with those memories. Ganun ang timbre mo. Imbes na playing with those memories again. Kagatin mo ang vowel.
Playing with those memories again. <laughs> Sige po.
Kailangan po na dapat laging balanse ang paglabas ng tunog at hangin sa ilong at sa bibig. Dahil kung sa ilong lang lumalabas lahat, hindi po ito magandang pakinggan, hindi buo at hindi malakas ang tunog na lumalabas. Paano mo gagawin ang pag-resonate sa nasal? Sa pamamagitan ng pagham ng tono ng kanta, mararamdaman na ang pag-resonate ng tunog sa nasal. Magsimula po muna tayong magham. So, parang ganito.
Okay, pakiram, pakiramdaman nyo lang po ang vibration na napuproduce ng tunog ninyo dito sa parte ng nasal. Ulitin po natin. Kayo lang. Okay, taas tayo. Okay, good. Kayo lang. Now, baba tayo. Okay, humming. Hum. And Okay, very good. Mararamdaman niyo po yung vibration magmula dito hanggang sa nasal bone nyo. Okay lang po yun na, na medyo parang nakakakiliti yung tunog. Ibig sabihin po nun na nagbabibrate ng maayos yung tunog nyo. Isa pa po na pwede nating uh, gawin ay ang pag-vocalize ng mga nasal consonants. Mag-start po tayo sa ma. Ang gagawin po natin ay bibigkasin lahat, lahat natin ang uh, lahat ng vowels na may M. Ganito po. Ma, me, mi, mo, mu. Sabayan niyo po ako. Ma, me, mi, mo, mu. Ma, me, mi, mo, mu. Ma, me, mi, mo, mu. Ma, me, mi, mo, mu.
Kayo lang. Very good. Mas malakas. Baba tayo. Pababa. <clears throat> And hinga. Huwag kalimutang huminga. And ma, me, mi, mo, mu. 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 Okay, pag ginagawa niyo po yan, yung uh, uh, vocalization na M with uh, vowels, siguraduhin niyo po na nagko-connect kayo dito sa nasal. Ilalabas niyo po yung tunog dyan at ibabalanse niyo rin po yung tunog na lumalabas sa bibig. Mas maganda po na mas mag-concentrate kayo sa nasal para mas lalo niyong maramdaman yung nasal resonance na pinuproduce natin. Dahil yun po yung focus ng lesson natin ngayon. Gagawin din po natin siya sa letter N. Okay, so gawin din po natin na parehong proseso. Ngayon, letter N naman. Okay, sabayan niyo po ako. Parang ganito. Na, ne, ni, no, nu. Okay, so pag narinig niyo po ito, huwag niyo kalimutang huminga. Okay, sabayan niyo po ako. Na, ne, ni, no, nu. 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 Kayo lang. Hinga. Isa pa. Bababa tayo. Okay, good.
And na, ne, ni, no, nu. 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 Okay, very good. So, nararamdaman niyo na po ba yung pag-connect ng uh, nasal consonant sa nasal area natin? Importante rin po yun. Uh, sanayin niyo na yung sarili ninyo na nag, uh, uh, habang nagsasalita kayo, nagko-connect na kayo sa, sa nasal area. Yan po ang lesson natin sa araw na ito. Sana po ay may natutunan kayo na magagamit ninyo para lalo kayong maging mahusay at maging bihasa sa pagkanta. Para po sa mga bago, iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe dito sa aking channel, Voice Lesson with Coach Pete, dito po sa YouTube. Magkita-kita po tayo sa mga susunod pang mga lessons. Magandang araw po sa inyong lahat.